Kumusta? Welcome sa Cinema Box Recap. Ngayon, ipapaliwanag ko ang isang science fiction thriller na pelikula na tinatawag na The Titan. Ang premise ng pelikula ay nakabase sa taong 2048. Maraming sasakyan ang dumadaan sa tabi ng karagatang Atlantiko patungo sa base ng operasyon ng NATO. Huminto ang isa sa mga sasakyan sa harap ng isang mansion. Isang babae ang nagpakita sa isang pamilya ng tatlo sa loob ng mansion, na ngayon ay magiging bagong tahanan nila. Nagulat sina Rick Janssen, ang ama, ang kanyang asawa na si Dr. Abigail Janssen, at ang kanilang anak na si Lucas, na halatang hindi sanay sa karangyan ng lugar. Nakatayo ang tatlo sa harap ng kanilang pribadong swimming pool nang tinanong ni Lucas si Rick kung saan siya pupunta. Tinuro ni Rick ang isang direksyon patungo sa langit. Lumayo ang kamera, ipinapakita ang mga katulad na bahay sa kapitbahayan, na nagmumungkahi na ang mga dumating sa iba pang sasakyan ay binigyan din ng mga katulad na bahay. Kinabukasan, dumalaw si Profesor Martin Collingwood sa pamilya. Natuwa ang mag-asawa nang makita siya. Pinasalamatan ni Rick ang propesor sa pagpili sa kanya para sa misyon. Ngunit sa halip ay pinaalalahanan siya ng propesor tungkol sa mga panganib na kaakibat ng misyon. Sinabi ng propesor na nagpapasalamat siya sa kanilang serbisyo, at pagkatapos ay umalis. Lumipat ang eksena sa isang kumperensya ng NATO. Nagsalita ang propesor sa harap ng isang grupo. Sa taong 2048, naubos na ang mga likas na yaman ng mundo hanggang sa mga piraso. Nagsimula ang mga tao na mag-away para sa natitirang mga yaman, at laganap ang mga digmaan sa pagitan ng mga bansa. Hinulaan niya na sa loob ng 10 taon, kalahati ng planeta ay hindi na matitirhan, at sa 15 taon, kalahati ng kasalukuyang populasyon ng mundo ay magugutom hanggang mamatay. Nauubusan na ng oras ang mga tao dahil lumampas na sila sa kapasidad ng kanilang tahanan. Sinabi ng propesor na ang kanilang mga anak ang makakasaksi sa katapusan ng mundo. Gayunpaman, sa gitna ng lahat ng ito, sinabi niya na may pag-asa pa. Ang pag-asa na ito ay ang pinakamalaking buwan ng Saturn na tinatawag na Titan. Ito ang tanging iba pang katawan sa solar system bukod sa Earth na may atmosfera, na ginagawa itong pinakamatitirhan na katawan sa solar system bukod sa Earth. Ngunit sa anumang paraan, hindi pa ito handa na tirhan ng mga tao. Habang umuulan ng likidong methane sa makalangit na katawan, puno ng nitroheno ang atmosfera, at napakababa ng temperatura. Sinabi ng propesor na ayon sa agham ng kalawakan, hindi matitirhan ng mga tao ang Titan, ngunit may iba siyang paraan. Gusto niyang gamitin ang modernong genetika para iakma ang mga tao sa kalikasan ng planeta, sa halip na gawing matitirhan ng mga tao ang planeta. Kaya naman, tinawag sina Rick at 13 pang iba sa team upang subukin at iakma sila sa kapaligiran ng Titan. Sinabi niya na sa kaunting pagpapahusay sa kanilang katawan, makakahinga sila ng nitroheno sa hangin nito at makakaligtas sa lamig ng Titan. Alam ng lahat doon ang panganib ng eksperimento, ngunit handa silang ilagay ang kanilang buhay sa peligro para sa susunod na henerasyon. Ang kanilang pangunahing layunin ay gawing bagong tahanan ng mga tao ang Titan. Napili ang grupo mula sa Tao sa 16 na iba't ibang bansa para sa espesyal na gawaing ito dahil sa kanilang kakayahang makaligtas. May isang tumutol sa kumperensya na ang proseso ay isang sapilitang ebolusyon at wala sa kanila ang makakaligtas sa huli. Ngunit sinabi ng iba na alam nila ang mga panganib. Matapos ang kumperensya, binigyan ng grupo ng kani-kanilang keycard at dinala sa isang laboratorio. Binigyan ni Dr. Freya Upton, ang tumutulong sa eksperimento, si Rick ng isang injection at sinabihan siya na makakatanggap siya ng mahigit 300 injection sa susunod na linggo. Ang mga injection na ito ay para sanayin silang magsunog ng nitroheno sa halip na oxygen para sa enerhiya. Dahil 5% lang ang level ng oxygen sa Titan kumpara sa 20% sa Earth. Lumipat ang eksena sa kanilang mga mansion, lahat ng 14 na boluntaryo at kanilang pamilya ay binigyan ng mararangyang tahanan na magkakatabi. Kaya naman inimbitahan ni Abigail ang lahat para sa isang barbecue weekend. Sumasayaw, kumakain, at umiinom silang lahat ng magkasama. Ito ang huling pagkakataon na papayagan silang uminom ng alak. Kaya naman tinangkilik nila ito. Nalasing si Abigail pagkatapos ng party, kaya tinulungan siya ni Rick na makarating sa kanilang kwarto. Ngunit bago pa man, nagsimula siyang umubo ng malakas. Tinulungan siya ni Abigail at napansin niyang nilalagnat siya. Binigyan niya siya ng gamot at pinatulog. Sa susunod na eksperimento, pinapayagan ang mga boluntaryo na maupo sa ilalim ng tubig hanggat kaya nila. Ang mga huling natira sa loob ay sina Rick at isang babaeng nagngangalang Tali. 31 minuto na silang nasa ilalim ng tubig. Masaya at nagulat ang mga nasa labas na gumana ang mga eksperimento. Nagsimulang mahirapan si Tali at umahan sa 39 na minuto, ngunit nanatili pa rin si Rick sa loob. Bumaba ang kanyang vital signs, kaya nag-alala ang lahat. Gayunpaman, nagsimulang lumangoy si Rick sa buong pool ng napakabilis, na nagpapakita ng kanyang progreso. Pumalakpak at nag-cheer ang lahat para sa kanya. Nakalubog siya sa tubig ng 42 minuto. Sa gabi, kinuwento ni Rick kay Lucas ang mga kondisyon sa Titan bilang kwentong pampatulog. Natuwa ang bata sa ideya na makakalipas ang kanyang ama sa ibang planeta sa lalong madaling panahon. Sumali si Rick sa kanyang asawa sa swimming pool, kung saan napansin ni Abigail ang mga ugat sa likod niya na naging prominente. Tinawag niya itong side effect ng mga injection na natanggap niya, ngunit nag-aalala siya para sa kanya. Habang tumatagal, naging magkaibigan sina Abigail at Rayan, ang asawa ng isa pang boluntaryo. Sinabi ni Rayan kay Abigail na ayaw niyang pumunta roon ang kanyang asawa, ngunit hindi siya nito pinakinggan. Sumailalim si Rick sa operasyon noong araw na iyon. Bilang doktor, binasa ni Abigail ang libro na ibinigay sa kanila na naglalaman ng lahat ng pamamaraan na dadaanan ni Rick. Nakita niyang ligtas ang lahat ng ito, kaya gumaan ang loob niya. Sa gabi, nagising siya at napansin na wala si Rick sa kanilang kama. Pumunta siya sa kusina at nakita siyang nilalagyan ng yelo ang katawan. Sinabi niyang nasusunog siya sa kanilang kama. Kumuha si Abigail ng balde ng yelo, at inilagay ni Rick ang kanyang mga kamay doon. Hiniling niya sa asawa na gawin din ito, ngunit inilabas ni Abigail ang kanyang mga kamay dahil hindi niya kaya ang lamig. Sinabi ni Rick na hindi na niya nararamdaman ang lamig, na-adapt na siya sa malamig na temperatura ng Titan. Sa isang eksperimento, pinapayagan ng grupo na lumangoy sa ilalim ng tubig habang puno ng methane gas ang lugar, tulad ng sa Titan. Susunod, pinatakbo sila sa isang field hanggat kaya nila habang humihinga ng methane at nitroheno.
Ginawa nila ang parehong ehersisyo sa loob ng ilang araw. Nasa changing room ang grupo nang mapansin ni Rick na marami sa kanyang buhok ang nalalagas. Sinubukan ni Tally na tingnan kung totoo ito at nakakuha ng buhok mula sa ulo niya. Noon din, isang babaeng boluntaryo ang nagsuka ng dugo at bumagsak sa sahig habang nahihirapan. Tinulungan siya ng iba at tinawag ang mga opisyal. Sinubukan siyang tulungan ni Dr. Freya, ngunit namatay siya sa sahig bago pa man makagawa ng anumang aksyon. Nagulat ang grupo nang magsimulang magpakita ang malupit na realidad ng eksperimento. Nang gabing yon, nagtipon-tipon ang lahat sa bahay ni Rick at pinag-usapan ang nangyari. Napansin ni Abigail na prominente ang mga ugat ng lahat ng boluntaryo sa loob ng ilang segundo. Pagkatapos ay nawala, kahit walang ibang nakapansin. Nasa labas sina Rayan at ang kanyang asawa sa pool. Nagpanik ang asawa ni Rayan dahil sa kamatayan. Habang nag-uusap ang iba, sinaktan niya si Rayan sa mukha at nawala ng kontrol. Tinulungan ng iba ang babae at pinigilan ang lalaki. Hindi kayang kontrolin ng utak niya ang mga eksperimento ng mahusay. Kinabukasan, dumating si Dr. Freya sa bahay ni Rick upang subukan ang kanyang vital signs. Sinabi niya na ang babaeng namatay ay may kidney stones na nakabago sa eksperimento, na naging dahilan ng kanyang kamatayan. Sa gabi, hindi mapigilan ni Rick ang pagsusuka ng dugo. Kumuha si Abigail ng sample nito upang siya mismo ang mag-imbestiga. Habang isinasara ang mga pinto, nakita niya ang isang kumikislap na ilaw mula sa mga dingding, at napagtanto niyang sinusubaybayan sila. Nasa swimming pool si Rick nang magsimulang magbalat ang kanyang balat at lumutang. Mamaya, nang matulog sila, napansin ni Abigail na nagbalat din ang likod ni Rick. Kinuha ni Abigail ang sample sa laboratorio kinabukasan at nakita na may mga compound ito na hindi nabanggit sa libro. Sumailalim si Rick sa operasyon sa mata noong araw na iyon upang makakita sa dilim. Umuwi siya pagkatapos ng operasyon, ngunit kailangang dalhin muli sa ospital nang magsimulang dumugo nang hindi mapigilan ang kanyang mga mata. Nakipagkita si Abigail sa propesor at inakusahan siya na hindi sinabi ang lahat tungkol sa pamamaraan. Hinamon niya ito tungkol sa mga kamera na sinabi nitong para sa seguridad. Tinanggihan siya ng propesor at pinauwi. Pagdating niya sa bahay, nakita niya ang malalaking van ng militar na dumating sa bahay ni Rayan. Tumakbo siya upang tingnan kung ano ang nangyayari, ngunit pinigilan siya ng isang sundalo. Noon din, may naghagis kay Rayan mula sa bintana, nakahandusay ang kanyang patay na katawan sa harap ng porch. Nawala ng tuluyan sa katinoan ang asawa ni Rayan dahil sa mga eksperimento. Isang gabi, kinuha ni Abigail ang keycard ni Rick at pumuslit sa pasilidad. Natagpuan niya ang mga medical file ng mga boluntaryo at nakita na ang babaeng namatay ay walang kidney stones. Nasa meeting ang propesor at ang team kasama ang NASA. Pinagalitan ang propesor dahil sa pagsasagawa ng sapilitang ebolusyonaryong eksperimento ng walang tamang ebidensya o etikal na dahilan. Binantaan siya na ipapahinto ang kanyang operasyon. Nang dumalaw ang propesor kay Rick sa kanilang bahay, sinabi niya kay Abigail na hindi niya talaga alam ang epekto ng mga eksperimento, ngunit hindi na sila makakabalik ngayon. Gagawin ang mga paksa bilang bagong uri ng tao na tinatawag na Homo Titanians, na magiging iba sa Homo sapiens. Ngunit dahil iba-iba ang ebolusyon ng bawat isa, hindi nila alam kung ano ang magiging anyo ni Rick pagkatapos ng buong eksperimento. Mamaya, tinanggal ni Rick ang benda sa kanyang mga mata at nagulat nang makita ang lahat sa paligid. Kahit sa dilim, na-evolve na ang kanyang mga mata. Kinabukasan, isinagawa ang mahalagang operasyon sa mga paksa, ngunit lahat sila ay namatay maliban kina Rick at Tally.
Ngayon, nakasalalay ang kinabukasan ng sangkatauhan sa dalawa. Dinala si Abigail sa pasilidad pagkatapos ng operasyon at nagulat nang makita ang kanyang asawa na naging ibang nilalang na. Ngunit malinaw na naaalala pa rin siya nito. Naging ganap na silang Homo Titanians. Naririnig nila ang mga tao na nagsasalita, ngunit hindi makapagsalita pabalik dahil gumagamit sila ng mababang frequency na hindi naririnig ng normal na tainga ng tao. Umuwi si Rick ng gabing yun at aksidenteng nasaktan si Abigail. Mamaya, habang lumalangoy siya, narinig ang isang malakas na tunog sa labas. Dumating si Tally upang bisitahin siya. Kasama niya, lumapit din ang ilang gwardya sa bahay. Napatay ni Tally ang kanyang asawa. Sinubukan ng mga sundalo na patahimikin si Tally at kunin si Rick. Ngunit madali niyang napatay ang lahat gamit ang kanyang bagong kapangyarihan. Huminto lamang siya nang hilingin ito ni Abigail. Dinala ng mga opisyal si Rick sa pasilidad at inilagay sa isang glass cell. Handa na si Rick na ipadala sa Titan. Ngunit ang kanyang emosyonal na attachment kina Abigail at Lucas ang pumipigil sa kanya. Kaya hiniling ng propesor kay Abigail na bigyan siya ng injection upang burahin ang kanyang mga alaala. Sumunod si Abigail at binigyan siya ng shot. Umiling si Rick, na nagpapahiwatig na ayaw niyang kalimutan siya. Lumabas si Abigail sa selda, kinuha sina Lucas at Dr. Freya, at tumakas, dahil iba ang ibinigay niyang compound kay Rick upang matulungan siyang makatakas. Nagkunwaring walang malay si Rick at napatay ang isang sundalo. Naalerto ang iba, ngunit nakatakas siya ng madali gamit ang kanyang na-evolve na kakayahan. Nakipagkita si Rick sa kanyang asawa at anak sa isa sa mga laboratorio, ngunit mabilis silang napalibutan ng mga sundalo. Ipinaliwanag ng propesor kay Abigail na hindi na mababago ang ebolusyon ni Rick, at hindi na siya makakabalik sa pagiging tao. Ang tanging paraan para mabuhay siya ay pumunta sa Titan. Nang makita ni Abigail na tuluyan nang nawala ang dating asawa niya, pumayag siyang pakawalan siya para sa kapakanan ng sangkatauhan at kaligtasan nito. Sa susunod na eksena, nasa eroplano sila. Nakahiga si Rick sa isang body bag at dinadala upang ipadala sa Titan. Lumipat ang eksena ilang buwan pagkatapos na aresto ang propesor dahil sa paggamit ng hindi etikal na pamamaraan. Kinuha nina Abigail at Freya ang Titan 2 facility. Tinawag ni Lucas ang kanyang ina sa labas upang tingnan ang malinaw na langit sa gabi. Sa malayo sa kalawakan, nakita natin si Rick na nakatayo sa mga bundok ng Titan. Ganap na siyang na-adapt sa kapaligiran nito. Iniladlad niya ang kanyang webbed arms at lumilipad sa kalangitan nito. Mag-subscribe para sa higit pang mga video tulad nito. I-on ang notifications, at mag-iwan ng like para matulungan ang channel. Salamat sa panunood.